Marami naman tumutulong eh, kahit halimbawa nasa, um, nasa flight ka, yung magbibigay, mga gentleman, ganun. Tsaka sasabihin, sige, mauna ka na. Halimbawa sa elevator, anong tulong ba? Utang? <laughs> Charot. May nagpa-utang. <laughs> Charot. Hindi, joke. Um, marami, maraming tumutulong. Basta gumawa ka ng maganda. Ang, ang karma, eh, what you sow is what you reap. So if you help, maraming help darating pa sa'yo ng more, more, more. So sa dami, um, hindi, madami, laging umaasa na lang ako sa tulong. <laughs> Charot. Hindi. So, sobrang madami nang tumulong. Kahit naman sa career ko, G M A, nandyan. O kahit kayo, lahat na tumulong dahil pinagaan nila yung buhay ko sa eksena, yung mga ganun. Siyempre, natutuwa ako sa mga taong ganun. Kaya sasabihin ko nga, thank you, appreciate it, more blessing, ganyan.
Recently lang sa Japan. Hindi po namin alam kung saan yung um, way of transportation. So, nag-ask po kami. Nagulat po kami, iniwan niya yung ginagawa niyang work. Kasi niya po talaga kami saan yung transpo.
Siguro before po, nung first time ko dito sa Manila, um, hindi ko alam papunta ng, ng G M A. Tapos parang kinakabahan ako. Tapos meron isang matandang babae po. Tapos napagtanungan ko siya. Tapos sinabi niya sa akin yung papunta dito. So ayun.
Kasi ako po homeschool ako, minsan lang ako mag face to face talaga. So like, 'pag nagfe-face to face ako hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung anong lesson na nila, hindi ako updated. So, like merong isang like, um, kaklase ko na hindi ko siya kilala, hindi ko siya ka-close, pero parang nakita niya atang nahihirapan ako kasi merong ano, pinapasagutan sa'min hindi ko talaga gets. So ang ginawa niya, kinuha niya yung libro ko ta's hinighlight niya yung mga important parts ta's pinaliwanag niya sa akin lahat nang hindi ako nagtatanong. Nagulat na lang ako bigla niya yung ginawa. Tapos ngayon magkaibigan na kami.
Bahala kayo sa buhay ninyo kasi eh, kung hindi, may mga tao ng duwag kasi, di ba? Hindi, totoo. Kasi pag, or wala nang masabi, or napahiya na, maraming dahilan eh. So, wala akong pakialam sa kanila. Basta ako din, i-go-ghosted ko sila kung ginosted nila ako. Ganun. What you ghost is what you ghosted. <laughs> Go, go, go!
Sa mga mahilig po mang-ghost, um, di ko alam kung ano mang reason nyo, pero sana itigil nyo yan. Kasi may mga nasasaktan kayo at napapaasa tulad ni Alessi. Mm-mm, hindi maganda. <laughs> Dapat pangatawanan nyo yung ano, mga sinasabi nyo. Ngayon, kung di pala kayo sure, sabihin nyo! Di ba? <laughs>
Yeah, tama naman po na lahat may rason kung bakit nag-ghosted. Pero isipin din natin yung mararamdaman ng ghost natin.
Siyempre, katulad niyan sa nangyari kay Alessi, nagulat na lang siya na si Zach pala meron siyang girlfriend, tapos nagkita sila. So, nasasaktan siya. Parang ganyan. So, huwag ka mang-ghost.
Siguro masasabi ko lang is kailangan if like ayaw mo na yung tao, ah, makipag-communicate ka kasi kawawa naman yung taong na-ghost, parang clueless siya na ano nangyari. So, if gano'n, mas magandang diretsuhin mo na lang.
Kasi meron din akong kaibigan na may ginost din siya and ang pagkakaano naman niya is parang nakukulitan ata siya dun sa kausap niya and whatever. Tapos bigla na lang daw siyang nawalan ng gana. Pero ang akin lang kasi siyempre responsibilidad mo yun kasi in-entertain mo. So sana, 'di ba, um, 'wag 'wag mo naman iwanan sa ere kahit na nakakairita siya or kinukulit ka niya, sana bigyan mo man lang ng kahit like formalities man lang or paliwanag, 'di ba? Kasi kung ikaw naman yung go-ghost, siyempre masakit din.